Ang Parokya ng Mahal na Birhen ng Soledad na nakatayo sa Villa Cañacao Subdivision, Santa Isabel, Kawit, Cavite, ay pinangarap ng mga mananampalatayang Caviteño. Dahil sa malalim na debosyon sa Mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga, ipinagkaloob ng yumaong si Ginoong Antonio G. Nazareno ang lupa na kinatitirikan nito noong taong 1993 sa Diocese ng Imus, sa ilalim ng Pastoral Administration ni Reverendo Padre Pedro T. Arigo. Hiniling din niya na ang maging patrona ng simbahan na itatayo dito ay ang Mahal na Birhen ng Soledad. Sa tulong ng kura paroko noong 1997 na si Reverendo Padre Bernie Gacelo, ay unti-unting yumabong ang pananampalataya ng mga nasasakupan sa Mahal na Birhen na naging inspirasyon sa pagpapatuloy ng pagpapatayo ng parokya. Ang mga pagawain sa pagpapatayo ng simbahan ay ipinagpatuloy at isinagawa sa tulong ng mga sumusunod na kura paroko. Noong ika-26 ng Pebrero, taong 2006, sa tulong ni Reverendo Padre Emmanuel O. David at sa pangunguna ni Lubhang Kagalang-galang Obispo Luis Antonio G. Tagle, ay iginawad at idineklara ang simbahang ito bilang Parish Church at ang naging opisyal na pangalan ay Our Lady of Solitude Parish. Ang parokyang ito ay may tatlong komunidad na nasasakupan, ang Barangay Panamitan, Barangay Putol, at Barangay Santa Isabel. Ang bawat komunidad ay mayroong kapilya kung saan nagtitipon-tipon ang mga mananampalataya. Ang pagtataguyod ng simbahang ito at pagyabong ng debosyon sa Mahal na Birhen ng Soledad ay lalo pang pinaigting ng mga sumunod na kura paroko. Nuestra Señora de la Soledad,
ipanalangin mo kami.
Kasama po ng karosa ng Mahal na Birhen ng Soledad ay ang kanilang kasalukuyang kura paroko na si Reverendo Padre Ferdinand Leaño, mga lingkod ng dambana, mga kasama sa Parish Pastoral Council, mga deboto mula po sa parokya ng Mahal na Birhen ng Soledad, kasama din po ang iba't ibang mga samahan at ang Cofradia de la Virgen de la Soledad de Porta Vaga ng Pangdiosesanong Dambana ng Mahal na Birhen ng Soledad ng Porta Vaga, Parokya ng San Roque.
Muli po ay ating palakpakan ang ating pong mga kaibigan na dumayo po dito at nakilahok sa ating pong banal na pagdiriwang, ang mga kaibigan at kapatid po natin mula po sa parokya ng Mahal na Birhen ng Soledad. Ang susunod pong karosa ay ang karosa ng Mahal na Birhen ng Fatima ng Binakayan. Noong ika-13 ng Mayo, 1966, sa bisa ng dekretong nilagdaan ng nooy Obispo ng Imus, Lubhang Kagalang-galang Artemio G. Casas, ang Binakayan na isang baryo ng Kawit ay inihiwalay sa kanyang inang simbahan at itinatag bilang isang nagsasarili at bagong parokya na siyang namamahala sa espiritual na pangangailangan ng mga mamamayan ng Binakayan sa Kawit, Medisyon 2, Toklong 2, at Tinabunan sa Imus, at gayon din ang Mabolo at Salinas sa Bacoor, at inilagay sa pagkakandili ng Mahal na Birhen ng Fatima bilang patrona. Si Reverendo Padre Luciano Reyes Pagiligan ang itinalagang kauna-unahang kura paroko ng Binakayan.
Ang Mahal na Birhen ng Fatima ng Binakayan, na mas kilala sa kasalukuyan na tawag na Imang, ay dumating sa Binakayan bago magtapos ang taong 1966 mula sa bansang Portugal. Ito ay handog nina Ginoo at Ginang Eugene Connolly, isang mag-asawang Amerikano mula sa New York na nagpapalaganap ng debosyon sa Mahal na Birhen ng Fatima. Dahil sa matimyas na debosyon, mga himalang naranasan, at mga biyayang natanggap ng mga taga-Binakayan at ng maraming deboto, ang imahen ng Mahal na Birhen ng Fatima ng Binakayan ay ginawaran ng koronasyong episkopal ng nooy Obispo ng Imus at ngayoy Kardinal Luis Antonio G. Tagle noong ika-13 ng Mayo, taon 2009. Ang korona at rosaryong ginamit sa koronasyon ay handog ng rektor ng Basilica ng Fatima sa Portugal, Reverendo Padre Virgilio do Nascimento Antunes. Bunga ng itinanim na pananampalataya sa loob ng 300 taon at 42 taon sa mga taga-Binakayan ng Inang Simbahang Kawit, ang isang payak na parokya na itinatag 58 taon na ang nakaraan ay itinampok at itinalaga bilang pangdiyosesis na dambana at parokya ng Mahal na Birhen ng Fatima noong ika-12 ng Disyembre taong 2023 sa pangunguna ng ating lubhang kagalang-galang na Obispo Reynaldo G. Evangelista sa nagkakaisang pagsang-ayon ng Lupong Consultores. Nuestra Señora de Fatima,
Ipanalangin mo kami.
Kasama po ng karosa ng Nuestra Señora de Fatima ng Binakayan, ang kanilang kasalukuyang kura paroko, Reverendo Padre Julius de Sagun, mga lingkod ng simbahan, Parish Pastoral Council, at mga deboto mula po sa dambana ng Mahal na Birhen ng Fatima sa Binakayan, Kawit.
Po ang taos-pusong pasasalamat ng pamunuan ng pagdiriwang natin ngayong araw sa lahat po ng mga debotong dumalo ngayong gabi upang parangalan ang ating mahal na patrona si Santa Maria Magdalena, gayon din ang lahat ng mga gumagapay sa karosa ng mahal na Birhen ng Fatima ng Binakayan. Muli po ating palakpakan, Nuestra Señora de Fatima.